Gagawa nga pala ang misis ko ng isang masarap na dessert. Ang tawag po niya dyan ay lechatin. At dyan po niya dinadarang sa silin yung pulot sa llanera para pang patamis ng kanyang ginagawang lechatin. At hinalo-halo niya yan hanggang siya ay maluto. At pagkaluto po niya, saka po niya isasalin dyan sa llanera. Ayan po, nakaready na yung mga llanera niyan. At isa-isa niyang ilalagay yan, no? Ay napakasarap po niyan dessert. Talaga namang busog-busog naman ng mga anak ko niyan. Tapos mamaya-maya po ating titikman kung yun ay masarap. Ay, titikman natin itong ginawa ng misis ko na lechatin. Lechatin tawag dito. Titikman natin kung perfect ang pagkagawa dahil ito naman ay bagong subok lang din ang asawa ko. Titikman natin kung masarap. Ito. Oh. Wow, perfect. Oh. Bagong subok lang yan ang asawa ko pero tingnan niyo naman, oh. Galing. Perfect na perfect. Tikman naman natin kung ito ay suabe. Ang ligat. Tamis. Sarap.